Magandang balita mga katropa. Mangyari po kasi, nagsagawa po ng survey ang SWS. Base po sa naging resulta, ay maraming mga Pilipino po ang gustong ma-impeach si VP Inday. Opo mga katropa, at nag-iyakan na naman ang mga DDS. Dahil dito, marahil ay sasabihin nila na kay hirap ipagtanggol ni VP Inday, dahil sa pagiging spoiled brat at mahilig magtantrum, ay hindi nila malaman kung papaano ididepensa ang panig ni Inday. Bakit ba naman kasi ganyan ang ugali mo Inday, sala ka sa lamig, sala ka sa init. Hindi ka karapat-dapat mamuno sa bansang Pilipinas. Wala kang malasakit at gusto mong ipamigay ang mga territorial waters ng aming inang bayan. Doon ka sa bansang China na tunay mong minamahal. Kamakailan lang, nang mabalitaan mong inalis ka na sa National Security Council ay muli ka na namang nagtantrum at halos bumula ang bibig mo sa galit. Bakit Inday, wala ka bang control sa iyong sarili? Hindi mo ba kayang gamitin ang iyong kahinahunan at common sense kung mayroon ka man? Bakit nagagawa mong mag-asal reyna gayong hindi ka pa naman presidente? Hindi mo ba maintindihan na ikaw ay tunay na banta sa national security ng bansang Pilipinas? Saan ka humuhugot ng kapal ng mukha at nagagawa mo ang mga karimari-marim na gawain mong yan? Sana Inday, ay magising ka na sa katotohanan, na ang 32 million mong botante ay wala talaga, sapagkat ang 31.6 million nun ay supporters ni PBBM. Yan ay pinatutunayan ng mga latest survey ng iba't ibang survey firm na nagsasagawa nito. Kaya sana, isuko mo na ang iyong pride dahil ipapahamak ka lang niyan. Bago ako magtapos, ay gusto ko sanang ipaalala sa iyo ang mga atraso mo sa bayan. Oo Inday, hindi namin nakakalimutan ang iyong confidential fund na hindi mo maipaliwanag kung saan mo talaga ito ginastos. At sino talaga si Mary Grace Piattos, bale curious lang kami. Bueno, panoorin na lang po natin ang video at kayo na ang humusga. Salamat po mga katropa.
Mas maraming Pilipino ang sang-ayon sa mga impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte kumpara sa mga tutol. Ayon yan sa survey ng Social Weather Stations o SWS.
Sa survey ng SWS nitong huling quarter ng 2024 na kinomisyon ng advisory at research consultancy group na Stratbase, 41% ang nagsabing sumasang-ayon sila sa mga inihaing impeachment complaint sa Kamara laban kay Vice President Sara Duterte. 35% ang hindi sumang-ayon habang 19% ang undecided. Kung hihimayin ang naturang impeachment ay pinakasuportado ng mga nasa Balance Luzon, kung saan 50% ang sumang-ayon, sinundan ng National Capital Region, Visayas at Mindanao. Pinakamarami naman ang hindi sang-ayon sa balwarte ni Duterte sa Mindanao kung saan 56% ang nagsabing hindi nila suportado ang mga inihaing reklamo. Sa ngayon, tatlong impeachment complaint na ang inihain laban kay VP Duterte at may inihahanda pa umanong ikaapat na reklamo. Tinanong din ng mga respondent kung ano ang maaaring maging basehan para ma-impeach ang vice-presidente. 46% ang nagsabing pwedeng maging basehan ang umano'y hindi maipaliwanag na paggastos ng Office of the Vice President at Department of Education sa confidential at intelligence funds nito. Sinundan niya ng kanyang pagtanggi umano na sagutin ang investigasyon kaugnay sa paggamit ng confidential at intelligence funds. Umano'y ill-gotten wealth na hindi umano maipaliwanag ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN form ni Duterte. Sinundan ng mga pagbabanta niya sa buhay nina Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at Speaker Martin Romualdez. At umano'y pagkakasangkot niya sa extrajudicial killings nung siya ay mayor pa ng Davao City. Isinagawa ang survey nitong December 12 hanggang 18, 2024 sa 2,160 respondents at may margin of error na plus or minus 2%. Hiningan pa namin ang reaksyon ng bise kaugnay sa naturang survey. Nauna nang sinabi ni Duterte na handa siyang harapin ang mga ito at dumepensa ring wala siyang nilabag na batas.